Pambato ko rito ng mga kakosa ko eh. Kasi mahilig ako sa baril nung araw eh. Pumutok yung pangalan ko. Sabi niya, papasok na si Pabling45. Naku, iba yun. Lalating ko na sila. Lalating ko na sila mga bala. Hindi sila obra kay Boy. Siya ang pinaka-Diyos ng Muntinlupa. Dino-Diyos ng buong pangkat. Eh lahat ng pangkat may tira yun eh. Ibang klase yun, si Boying. Kukunangan na yun. Ibang klase yung mananaksak ng Muntinlupa eh.
Talaga.
Kumura pangalan dyan, pwede kang kumuha ng tigasalang sa napatay. <laughs> Parang makina. Ibang klase yun, si Taiwan. Yun ang pinaka-leader namin. Yan ang pambato ng bala. Sumasolo yan eh, sumisingil. <laughs> Kahit na sinang pangkat, kilala yun. Siga nga rito sa amin, sabay kamatis eh. Eh, magkakasama kami. <laughs> Sputnik yun eh. Naku, matindi rin yun. Naku, walang yayo, patay na. Gusto niya siya kilalanin. Ayaw niya na may ibang kilala ang pangkat. Si Anding Kulot ang pinaka-commander natin. Granada case yun eh.
Even Baido.
Nag-away kami ni Baido sa jail. Eh, ayaw siya paniwalaan ni Anding. Kung ano yung problema niya ni Pabling, ha, huwag nang dalhin dito ha. Eh, nagalit na si Anding. Oh, sa bala, sikat ka. Pero dito, hindi ka sisikat.
Ganon katindi si Boying Ibias.
Ayaw mo pala. Ayaw mo pala maniwala.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe.
Lolo, marami na kaming na-interview na mga kasabayan nyo.
Oh.
Sila Lolo Berbata, sila Boy Lacson, si
Oh, saka nakita ni Ver. Oh, sige dyan yun, San Andres.
Mang Mario, Tatay Anding, Tatay Bonok.
Ma, Anding Kulot. Bonok, saan kayo nakita ni Bonok? Walang hiya pa ba? Eh, mahirap sabihin mabait, talaga walang hiya. <laughs>
<laughs> Naririnig po namin yung pangalan ninyo.
Matanda na ako sa bala eh. Yung sinasabi respetuhan, hindi nawawala sa pangkat namin yun. Siyempre, ayaw namin masira yung ano eh. Kaya ako, kahit na sinong bahala sa iba't ibang lugar, kilala ko. Kasi mahilig ako sa baril nung araw eh. Yung basketball namin dyan sa labas, nagtatarget ako dyan, ginagawa kong firing yan. Mga bote ba, yung mga bote.
Oo.
Lalagyan namin ng kandila, ginagawa namin target range yung...
Target range.
Oh, wala naman nakikialam sa akin dito nung araw. Siyempre, majority ang pangkat eh. Halos itong lugar na ito, puro bahala talaga dito. Kahit na hanggang ngayon, ang ibang pangkat dito, hindi umuobra. Kasi itong basketballan, solid bahala to. Yun doon sa may kabila, sporting naman yun.
Ito. Napapagitnaan, Sputnik.
Oo. Siyempre, barkada-barkada, di ba? Napapasama ako sa mga eskwelahan. Yung mga siga-siga ba ng bawa, ikaw, si Peter Rabbit ka. Nahanap namin yan, sila Boylando, nahanap namin yan.
Putok na putok yung pangalan nyo sa Bahala. Lagi namin naririnig yun.
Ha? Kaya putok na putok ang pangalan ko. 6 na beses ako <laughs> nagbayore sa 8.
Talaga.
Hati nga itong lugar na ito. Yung riot-riot ba? Ano tayo dito eh?
Bata pa ako noon, mga 17, 18. <laughs> Pambata ako rito ng mga kakosa ko eh. Pati sa mga eskwelahan, Arroyo, Manila High, pinupunta namin yan. Sugod ako ng sugod, sugod. Tapos pag na problema na, wala na, ikaw na lang mag-isa.
Lolo.
Katulad nung nakulong nga ako, pero nga 24 ang tinira ko sa Munti. Yung araw, napapasama ako sa mga riot-riot. Tapos sinabi nila sa Arroyo, sa Rojas, kinukuha namin yan. Yung mga siga-siga ng eskwelahan, Manila Science. Kasi nagkikita-kita kami niyan dito sa top eh.
Kinukuha nyo rin bilang bahala, gano'n.
Hindi, hindi na.
Nilalabanan nyo.
Yung iba pinatay na. Swerte yan lang eh. Pag natempohan ka namin, malas ka. Eh pag kami natempohan mo, di <laughs> malas din kami. Ganun lang, abangan lang eh.
Yung...
Kasi talagang makakalaban yan eh. Bahala, Sputnik. Ayan lang ang makakalaban dito sa lugar na ito eh. Kaya na hanggang ngayon. Kaya lang, siyempre, yung mga panahon yun, dahil may mga barangay-barangay na yan, mga chairman, hinuhuli kami niyan. Lalo yung chairman dito, <laughs> si Chairman Baby. Hindi ko si Tidor eh. Ayaw niya ng... Pero pag sinabi niyang obligado yun. Kasi nag-umpisa to, yung nasa mga eskwelahan ako eh. Yung mga tinitira namin nung araw doon. May mga nadali kami, kaya lang siyempre, pag-asuntuan, bawo, magkakasama tayo. Kung sino ma-point ang pulis, di malas. Eh kung hindi ka ma-point ang pulis, swerte ka. Eh siyempre kami yung araw, tira pasok kami. Eh. Siyempre mga bata pa kami, 17, 18. Ang buhay namin nung nandito ako sa labas. Sa dami ng asunto ko, iba-iba asunto ko, 17 asunto ko. Yung pinasok ko sa Munti ha. Kasi 24 ako noon eh. Yung mahuli ko ng pulis dito, yung patong-patong na mga asunto, yung kahit na tapos na. Kaya nung mahuli ko, ang daming asuntong dala-dala ko yung bumiyahe ko ng Munti. Tapos mga ilang taon lang ako sa Munti, nadala naman ako ng Iwahig, nabiyahe ko ng Iwahig. Lahat-lahat, 24 tinira ko rin eh.
Total yun sa Munti tsaka sa Iwahig.
Oo.
Ay, sa...
Hindi, pera yung Iwahig.
Pera pa yung Iwahig, Lolo.
Oo, kasi mahirap ang buhay namin sa Iwahig. Magpapasko ako dumating doon eh. Akala namin, sabi ng mga empleyado sa Munti, napakasarap ng buhay nyo, kayong mga madidistino. Ang kinakain doon, puro mga sariwa. Akala namin, doon nasa Munti pa kami, puro totoo yung mga sinasabi ng gwardiya.
Empleyado.
O puta na, ganito pala. Eh, yung mga kamay, yung mga ganito namin, nabibiyak yan sa damong nakakahiwa ng ano. Bubunutin mo, mano-mano. Hindi ka pwede maglagay ng goma.
Talaga?
Binubugbog kasi ng pulis eh, ng gwardiya. Kaya ang buhay namin, nung nandun ako sa kolonya, talagang inilaan ko na sa kung anong aabuti namin, kung mahirap, kung maganda. Sabi nila, masasarap daw pagkain, ganyan, ganyan.
Ultimo bata, mga ganyan, hindi ka pwedeng lumakad ng diretso. Pag sinabing attention, saludo, sasaluduhan mo ang mga bata rin.
Talaga?
Ganun kahirap sa Iwahig. Kaya sabi ko, naklampa, mahirap pala buhay dito.
Naging buo.
Kala ko napakaganda, masarap ang pagkain pala. Ultimo bata, sinasaluduhan na. Mga ganyan, mga batang ganyan.
Ano yun? Baka mga anak ng mga empleyado, mga ganun. Hindi naman.
Oo, karamihan naman talaga doon na anak ng empleyado. Kaya lang ang problema, sa sobrang respeto na ibinibigay nila sa mga anak na empleyado, nawawala yung respeto ng mga bilanggo sa gwardiya. Kasi puta na, pati anak ng gwardiya, sasaluduhan mo yan. Hindi ka pwede magtuloy-tuloy. Yung lalakad ng tuloy-tuloy, hindi. Malayo pa, naka-atensyon ka na, nakasaludo ka ng ganyan. Sa Iwahig ba, mahirap magtirahan.
Sa Munti.
Kasi nasa gitna kayo ng dagat eh. Hindi ka tulad sa munti, ang tirahan talaga. Kung kukumurap ka lang ganyan, ikaw na magsasalansa ng patay. <laughs> Magagaling tumira, <laughs> mga tiga-munti.
Talaga?
May pangalan ako dito eh, sa lugar namin eh.
Oo.
Tsaka yung mga eskwela, kinukuha namin ng mga siga-siga dyan eh.
Oo.
Siyempre, sa dami ng mga asunto, pumutok yung pangalan ko. Sabi niya, papasok na si Pabling45. Eh, dumating ako sa Manila Jail, 6 na beses ako nagmayores doon. Maglabas-masok man ako, wala akong problema. Hindi katulad ng mga iba naglalabas-masok, nahihirapan. Hindi katulad ko, matanda na ako sa pangkat namin, tsaka ang respeto yung binibigay sa akin, sobra-sobra. Kaya tinutumbasan ko ng mabuti yung mga ginagawa sa akin ng mga kaklase. Magpahanggang sa ngayon. Kasi nahuli ko, bumibili ko ng sigarilyo doon sa matanda, tinuro ako sa jeep eh. Diyan sa may highway. Tinuro ako eh, yan yung Pabling 45, hinabol ako ng pulis. Eh ngayon, yung pulis nililigaw ko. Para malaman ng mga kapatid ko, ng mga nanay ko na nahuli ko kasi nilagay na ako sa sako eh. Putang ina mo, hihingi ka pa ng saklolo sa... Pagdating ko nga dyan sa may basketballan, nagsisigaw ako, saklolo, saklolo. Lalo ako binugbog ng pulis dahil <laughs> sa galit eh. Nagmayores ako ng bala sa 8. Ilang taon ako doon, 3 taon ako roon. Eh, ang tagal na ho namin dito, hindi pa kami binibista. Kaya natatagalan kami sa jail. Eh, ang buhay pa namin sa jail, mahirap. Kasi iba gwardiya ron. Hindi katulad sa munti. Madaling pakisamahan ang gwardiya. Eh, sa city jail, mahirap. Tsaka hindi maganda ang pagkain. Hindi ka tatagal. Kung ikaw, namamasukan ka talaga, patagalan na lang ng resistensya. Eh kami, kung ano yung dumating sa amin, minsan sabaw lang. <laughs> Minsan yung mga sayote <laughs> ginayat lang eh.
Talaga. <laughs>
Ito na, wala na yung mga laman, inuuwi na.
Oh.
Eh, empleyado sa jail, ibang klase, parang ikaw parang papalaman sa pamilya niya. Eh, siyempre, kunyari lang yan, pa, sinabi, dadating si Super. Nakaputa, pinapakain sa'yo, mga ganyan-ganyan. Pero pa sinabi mo, walang dadating, tama na, buto-buto kakainin mo doon.
Wala na pati na yun eh.
Pero nakasama niyo siya dati.
Oo. Naku, matindi yun.
Talaga, no?
Ibang klase ugali yun ba? Utos lang pa, hindi mo sinunod. Pupumpyangan ka muna nun. Ibang klase yun, maliit na tao lang, pero pukang na malupit.
Fred Pingas.
Pwede na. Pero mas maraming mga bad boys sa kanya doon. Sila Manong Boy, Boy Makaparas, sila Fred Sala.
Mga bahala yan na gumawa ng mga pangalan, Lolo.
Oo, sila Taiwan. Lalo yung Taiwan.
Maximo Taiwan ba yan?
Oo.
Ano ba kasaysayan ni Maximo Taiwan? Kasi kinukwento siya sa amin ni Tatay Anding. Mga unang bahala yun, mga sinaunang bahala.
Ang bahala talaga sikat dyan sa Munti. Talaga kinakatakutan talaga bahala dyan. Kaya lang, siyempre, matatanda na yung mga ibang kasama ko. Siyempre, ayaw na rin ng gusto na rin magbago. Di ba? Pero talaga nagpaputok ng bahala kami. Kasi yung tirahan nga eh. Siyempre, hindi mo malalaman eh. Halimbawa, nanonood kayo ng basketball. Kinakailangan lagi ka nakasandal sa pader eh. Sa ganito eh.
Oh.
Kasi pa hindi ka nakasandal, patay ka eh. Ibang klase mananaksak ng Muntinlupa eh.
Talaga.
Kumura pangalan dyan, pwede kang kumuha ng tigasalang na patay.
Ano?
Magagaling ang tirador ng Munti. Magagaling. Parang makina. Oo, talagang totoo yun. Pinakasikat kami ng mga araw sa Munti.
Lolo.
Hindi ako, matindi yun.
Rudy Puentes.
Oo, napapapatay ng sulat lang yun. Puro sulat muna yun, sulat. Pasa, pasa, pasa.
Paano sulat, Lolo? Susulatan yung mga ano?
Halimbawa, ayaw niya sa'yo. Meron kayo alitan. Meron sa sariling tao. Papadala ng sulat yun. Mga kinabukasan, ibang sulat na naman yun. Pag lumabas ng pasilyo, yun naman, papatay na yun.
Baba.
Siyempre, nagwe-waiting lang yung tao. Pero pag lumabas yan, patay yan, may mga kanya-kanyang tao. Kasi sa amin, sa bahala, may mga kanya-kanyang siga-siga, mga siga bas. Kaya hindi pa pwede yung, wala na masisiga-siga. Hindi pa pwede.
Sino pa yung mga may pangalan sa bahala na nakilala rin?
Marami, yung maliit na tao <laughs> kasi, Taiwan. Yun ang pinaka-leader namin.
Yan yung Maximo Taiwan.
Oo, ibang klase yun, si Taiwan. Ayaw nung pasiga-siga ka, talagang pag binugbog ka nun, talagang kamilyado ka. Hindi ka lulubayan nun.
May sinasabi kasi sila Tatay Anding doon na yan ang Maximo Taiwan, yan ang pinakaunang ano.
Oo, tama yun, kinukwento mo. Ngayon, siyempre, matanda na. Nagkahiwalay-walay kami, lumaya ako, lumaya sila. Hindi ko na alam kung ano na buhay nila, kung patay na o...
Ayun na.
Nakamputa, yan ang pambato ng tirahan, sa babaan.
Tsaka sa Muntian.
Oo, yan ang pambato ng bala. Sumasolo yan eh, sumisingil. <laughs> Mapayat lang yun, pero maliit lang. Pero ibang klase. Yun ang nagbaba ng sirena sa Munti. Pag hindi na kayang pigilin ng tirahan, tumutunog yun.
Iba-ibang mga presinto, mga pulis, ang napupunta na ron. Hindi na kasi kayang awatin eh. Kaya ang ginawa ng Muntinlupa, ibinigay sa mga sundalo. Kaya nga nung pumasok sila sa Munti, under PC control, puta, pingas-pingas yung mga bakal ng yung mga rehas doon.
Yes.
Binabaril lang. Pero wala namang kaaway ah. Baga sana parang nagpapasiklab lang. Mga sundalo, putang na to, mahirap para samahan to. Tungkol naman sa mga nakakosa ko, mabait si Taiwan. Kaya lang nagiging salbahe si Taiwan. Bawa may naragabyado, naragabyado to. Nakaroon ng riot, talaga nangunguna yun. Oo.
Bilang leader, pero siya pa rin ang nangunguna.
Oo, ibang klase si Taiwan.
Talaga.
<laughs> Papayat-payat yun, maliit lang pero putang na, ibang klase yun. Kahit na sino, kahit na sinong pangkat, kilala yun.
Maximo Taiwan na yun.
Oo, siga nga rito sa amin. Supay kamatis eh.
Si Boy Kamatis?
Oo, doon lang naman nakatira oh.
Si Boy Kamatis?
Eh, magkakasama kami. <laughs> Sputnik yun eh. Brigada namin, itaas. Brigada nila. Naku, matindi rin yun. Ibang klase ugali nun. Nagsusugal ng pera ng gobyerno. <laughs> Kukuha na ng pondo nun. Walang pwedeng kumontra. Eh, siya <laughs> pinakasiga.
Si Boy Kamatis?
Oo, matindi yun.
Baby Ama ba inabot nyo?
Hindi na. Wala na si Baby Aman. 72 ako dumating. Yan si Boy. Makakasama kami. Doon kami sa itaas, dito sila sa baba. Sa buong Sputnik, siya ang commander. Ayan lang ang bahay nila doon sa kabila. Kaya lang wala nang patay na.
Lolo.
Si Amado ang segunda. Si Amado Buwang. Eh, sabihin, magulo, magulo buhay nung araw sa bahala niyan eh. Naku, walang yayo, patay na. Nangangamuhan si Bini. Gusto niya siya kilalanin. Ayaw niya na may ibang kilala ang pangkat. Pag sumail ka, papahirapan ka nun.
Puro bahala yung pinapay ni Ben na yun.
Sila, oo. Mga kapitbahay ko yan. Sabi nga sa'yo, matindi nga yan. Nag-uutos siya pag hindi mo sinunod. Wala siyang kaso. Ikaw may kaso, baon ka na sa kaso.
Boying Ibias, nakasama nyo rin.
Naku, iba yun. Hindi nila. Lalatin ko na sila. Lalatin ko na sila mga bala. Hindi sila obra kay Boy. Diyos ng pangkat yun ng buong Muntinlupa. Siya ang pinaka-Diyos ng Muntinlupa.
Sa bahala.
Hindi, hindi, lahat ng pangkat. Eh, lahat ng pangkat may tira yun eh.
Ganon katindi si Boying Ibias.
Ayaw mo pala. Ayaw mo pala maniwala. Lahat ng pangkat, may kakosa yun. Ang babae, ito ba? BCJ, may kakosa siya dyan. Kung bumaba kasi sa munti, 10-10. 10 katao.
Bawat, oo.
Oo, bababa ng plaza yan. Pag may tayo na, makakakosa na sa akin. Hindi nila kaya si Ibias. Diyos ng Muntinlupa yun. Dino-Diyos ng buong pangkat. Kamukha ni Victor Wood yun. Ibang klase yun, si Boying. Kukunangan na yun. Hindi sila nga obra ron. Kasi si Boying lahat ng pangkat may tira si Boying. Lahat nga ng pangkat, 10-10. Ah, 10-10. Lahat ng pangkat may tira si Boying.
Kaya siya pinaka-Diyos. Hindi pa pwedeng banggayin mo si Boying ng ganun-ganun.
Boying Yebies, no?
Patay ka ron. Kasi unang-una kaibigan ni Baby Chico. Amadong Buwang. Nako, segunda kay Kamatis yun. Segunda lang yun. Ang talagang ang kinikilala sa kanila, si Boy. Ngayon, siyempre, si Amado, kaya lang nakilala sa Sputnik. Maraming tira. Sila-sila mga 12 pares. Sila Noli Patuga. Siyempre, pag marami kang tira, sikat ka. Ngayon, kung wala kang binatbat sa pangkat mo, limpiesa ka ron. Puta na, mahirap. Mahirap sagupain yan, 12 pares. <laughs> Puro mamamatay tao yan. Wala naman ako ikukwento sa'yo. Yung inabot ko lang sa kanila. Talagang mga mamamatay tao yan. Mamamatay tao yan. Hindi rin pwedeng biruin yan. Hindi katulad ng iba na bibiro-biro. Pero yan, hindi. Ang mga nagdala ng pangkat yan eh. Baka sila mga naging commander eh.
Nung nasa Munti kayo, sino pinaka-commander nyo? Si Maximo.
Si Anding. Si Anding Kulot ang pinaka-commander natin. Kwento mo ako.
Tanda naman.
Sabi mo, nakita ko sa Kuya Pabling ah. Sino? Si Pabling Porto, sabi ko.
<laughs> Oo nga, kwento nga mo lolo ng Granada case.
Oh, peace time noon eh. Siyempre, ang daming tao eh. Valentine's eh. Ewan ko kung ano pumasok sa <laughs> dagita ko ng Granada. Pati yung empleyado na disgrasya. Buwang nun eh, si Anding eh.
Pero okay naman siyang bilang commander nung panahon niyo.
Siyempre ako, nung araw, nung nag-away kami ni Baido eh.
Even by.
Nag-away kami ni Baido sa jail. Hindi na nagbabayad. Gumawa palang kwento sa jail. Eh, ayaw siya paniwalaan ni Anding. Si Anding nasa jail nung araw. Kung ano yung problema niya ni Pabling ha, huwag niyong dalhin dito ha. Huwag niyong dalhin dito. Hanggang sa Monte, dinadala niya yung ano. Eh, nagalit na si Anding. Ginawa niya, tumakbo siya sa Sputnik. Nagpa-Sputnik yan eh. Una, BSL eh.
O BCJ muna.
BSL. Eh, hindi siya pumedi roon sa mga Bisaya.
Ben.
Kasi ang kainan niya doon, palanggana, yung labangan ng baboy. <laughs> Ang kainan niya. Eh, paniloloko namin <laughs> niloloko na. Dinadaanan namin ganyan. Oo, sa bala, sikat ka. Pero dito, hindi ka sisikat. Nakita mo yung kainan mo, labangan ng baboy.